Hello guys! For today's video kay nakakita makog talong og bulad sa ref. Nya, nag-crave man dayon ko, mao giluto na nako. Gitorta na dayon nako og sa walay paglangay-langay giprito na pud dayon nako ang bulad. Og mao lagi ni pag maka-crave gay kog mga ing-ani, damayon dayon nako ang isa. <laughs> Tama-tama kay paniudto karong orasa, atong hatdan siya. <laughs> Nya dira gibutangan nako og gamay nga rice. Gamay nga rice niya ikaduha naghukad. <laughs> Ang pinakahumot nga bulad. Og syempre ang torta diha. Bali upat na ka torta, guys. So nagduha-duha mi ana. Niya guys, di jud nawawala ng suka dira kay naman tay bulad. <laughs> And all set na guys, atoan nang ihatod sa iyaha ang lunch niya. Nya nagbaktas na ko dira padulong sa sakyanan. Og ready na nato ato ang self para ihatod nato iyahang food. For sure masukod jud to siya ba kay diet baya to siya.
<laughs> Let's go guys, mo ta sa iyang work karon and then ato siyang dalaan og pang lunch. Nag-crave kog rice tapos tortang talong tapos bulad. Nya damay-damay na ni ay. <laughs> Ulan-ulan pagid guys. Padulong na ta.
Nya pila ka oras guys na ana ta naabot na ta sa ihang workplace. Nya diha nga time guys kay nag-wait na lang ko nga mugawas siya. Hi ate, shout out. <laughs> Og nigawas na jud siya guys. Awa ang naong. <laughs> Tagna pa ko.
Damay-damay
O jud akong ma-imagine sa iyang naong pag mag hatdan ako siya food.
Ayo, kauna Bye, kakak.
Ngani jud na oh awa. Ug mo to siya guys, nahatdan na nato siya og food. Bahala na ni damay-damay na ni kakuk.
<laughs> Ano daw siya diet siya tapos damay-damay na ni uy.
Og padulong na po ko pauli ana pabalik sa balay. And of course, mag-prepare na ta guys para sa atong lunch kay kita na po'y mga un kanami gid ani oy, nag-crave crave jud ko ani guys, ay bahala sa nang exercise exercise dira oy. Wala sa tay jogging jogging. No ko kagutom. <laughs> Og ako din siyang gi-request guys nga mag-video po din siya ato didto ah. So atong i-check guys. Ayan, mao din na yung gibuhat ana guys nga time. <laughs> Ka-cute ni Kakok uy. Nag-video jud ay siya while naga-eat siya sa iyang lunch. Thank you Kakok. Gikaon nimo ako ang niluto. <laughs> Ug happy kay ko ana nga time guys kay nahurot jud daw niya ako ang niluto nga gi-prepare. So imbis mag-diet jud daw siya guys kay nagana siya kaon kay fab food po do na niya. Ug wala po siya choice guys kay dapat jud mahurot jud na niya nga food guys. Ako ba yan ang gi-prepare no, give effort on ba yan ako na no. And of course hapit na siya mahuman og eat diha guys. Thank you Kakok sa paghurot sa food. And back to me guys. Yeah, wa gihapon jud ko nahuman dira kaon no. Gi-enjoy jud na ako ang food dira guys kay nag-craves jud ko ani nga sud-an. Ug wala jud ako ni nakita sa ref guys di kay di jud ko makaluto. So guys, dili lang sa tataman. Thank you for watching. Bye.